Good morning guys! Ito guys, ituturo ko po sa inyo kung paano magtanggal ng virus sa ating mga cellphone. Ito guys, punta tayo sa ating Chrome. Pindutin po natin yung tatlong tuldok. Pindutin po natin yung settings. Ayan, scroll up natin pataas. Pindutin natin yung site settings. Ayan, sa taas guys, may all site. Pindutin po natin yan. Ayan po yung mga ano virus sa aking cellphone. Napakadami. Ayan o. Yan. Bali, di-delete po natin yan guys ng isa-isa. Yan, sobrang dami kong ano, virus ng cellphone ko. Yan, i-delete-delete lang natin yan guys hanggang maubos. Bali, i-check-check nyo lang po yan guys, yung ano, yung inyong Chrome, kung may virus yung cellphone nyo. Ayan. Yan.